Yan mga idol. Dito namin, papunta namin sa bangka. Ayan si Boy Boy. Si Baby Boy. Ano ba to?
Hmm, pawin.
Yung dalawang paldo ba? Yan.
Hmm, ara na, idol.
Hmm, Master. Oh, ayan si Master Ray, eh, Kevin.
Patay niyo, no?
Hmm.
Idol.
Tsukan mo.
Hmm, tayo.
Budlay no.
Hmm.
Eh. Parang hindi pa na-andar mga idol. Balik, balik, balik. Ito. Oh. Yan na mga idol oh. Oh, bilis. Yan, sana pala rin kami mga idol.
Idol, sudyo na itong dito, idol.
Sana pala rin kami mga idol. Oh. Diyan lang kami. Diyan oh. Yan. Oh. Smooth. Yun.
Bataw sa bataw na.
Oh. Yan.
Timbang.
Oo.
Hindi na makawa to.
Butsin nyo yan.
Right, bro.
Yan oh.
Ay.
Hmm, matay.
Ano ito gani?
Gasolina to.
Mula. Doon kami galing mga idol. Doon. Sa gilid. Tawid kami dyan oh. Yan.
Paano siya mati-mati ha?
Ito, ato buyo.
Ayan mga, mga idol, dito na kami sa gilid oh. Yan. Kukuha kami ng ano, yung pampabigat ng lambat ba. Bali dalawa.
May idol, may vlog.
Yan.
Ara buyo.
Tapos yung palitaw ba, palitaw. Boy. Yung palitaw pa, boy.
Hmm, gamay-gamay.
Saglit lang, saglit lang. Mga idol. Dito ko Bino, sa likod karon Ben. Ha? Ayan mga idol, nalagay na namin yung lambat oh. Ayan oh. Yan. So, doon kami guro siguro mga idol. Sa gulo gitna. Boy! Shout out ka naman sa mga idol ta. Boy! Ah, hindi ka nakarkopod.
Arya! <laughs>
<laughs> So, mamaya na mga idol. Mamaya na.
Karon.
Yan mga idol oh.
Bugsay!
Ayan.
Gina, bugsay na to.
Ayan. Yan.
Bugsay!
Oh.
<laughs>
<laughs> Nag-aariya na mga idol. So mamaya-maya na kasi magsagwan uh, ako mga idol ha.
Arya, yung po.
Oh. <laughs> Hmm?
Say,
Video kami.
Oh.
Samtang uh, kwandiyo. Hmm? Hmm?
Oh.
Na.
Budok na ako ay nagano ay.
Din. Ay ara na sa lambat. Ay, kinakuha mo na na. Tanda si Idol Boy Boy, mga idol. Na, matuno ka doy. Matuno ka doy.
Marisi ay.
Nilanat di kurkur na karon ng wa mo. Nga boy balik sa dagat.
<laughs> Ako dagani boy. Hindi ka makabalong.
kapaya. Siguro.
Diri ka boy oh. Sige kuya mo da.
Okay.
Ikaw di buyo, ikaw di kaputong.
Boy.
Ako diyo.
Oh, to. Ito na eh.
Ako na to.
Kudi ah, ma-experience ko di ba bata ko.
Ako na to. Mm.
Hmm.
Ay!
Oh.
Langat to ah.
Agay!
Kat ka tao da siga.
Agay, agay, abaw!
Aras di bimbo.
Ay, masaya pang ulang ini, taba niya.
Bulong na rin. Yubo, bisik lang. Bisik na biboy ay.
Kata to.
Ako da.
Hmm. Di ko dungol-dungol sa imo ya. Bibilin ka ginamon ka boss.
Ah.
Dalang ko pala si Pano boss.
Hmm.
Tatlo kami di kay Ibin.
Lunod ka mo di karon?
Hmm.
Al albo?
Dungol-dungol kaya.
Maingay ba? Maingay ba?
Dungol-dungol si Boy Boy ah.
Dudong.
Ha?
Ay, di mako ito ay.
Ha?
Dudong.
Wala. Nagsulod.
Ba nagaya kalbo?
Ha?
Malagi kalbo.
Hmm.
<laughs> Hindi ko blaw para nami. Tatlo to diyo. No?
Ano kayo sinabad, boy ah?
No?
Boy, ano kayo sinabad, boy?
<laughs> Nagano, uy.
Ano kayo sabad, boy?
Hindi, ako, ako video.
Sa labay ay, sa labay ay.
Dito ka gani, oh.
Hindi ako video.
Gina to!
Dito ka, oh. Dito ka. Oh.
Sabad yung si Biboy ay. Baby boy na ganin tawag, sabad-sabad ba?
Sabad, boy, boy, oh.
Ito.
May pasige na nagambal nga may kwan gani. May bukya. Mga kwan ko sa kuya.
Gina to.
Oh, oh, so.
<laughs>
Ara guys! Ara guys, oh! Star!
Star, star ni. Dana ni panawa mo na, oh. Pingato niya na mo na, oh. Ben, pingato niya na mo na, oh.
Ito, dain, dago balon.
Ben. Maraw. Ha, sulay bagyo naman.
Hmm? Araman?
Sulay bagyo. Matuno ka.
Uy, hindi ko panunok ya.
Dami na ni. Saan lang kariya.
Hmm?
Din. Oo, alibutan na na dayon.
Sila kaya, ang iba niya, mga uy na subong galakat ya.
Magano.
Sila ka.
Ngani. Di motor na tanan.
Hmm. Hmm. Sa una, kita ko pa mga ano ko.
Di na sila mahilig, dira man lang oh.
Dira.
Ito layo to ya.
Dira lang.
Video ko diya.
Yan boy, yan bin. Yan bin.
Dira to. Dua to. Di mag
Mga basi mo ko da.
Op, gumon, gumon.
Biragid, biragid. Dua.
Ne, oh, pati na. <laughs>
Di na tas ni. Aw na ano na.
Uy, ano danay ya, stress. Aray.
Din. Sulay bagyo naman niya.
Kapta ba ta? Kapta ta?
Ha?
Kanang imo vlog-vlog ba da?
Ano?
Meron lang.
Hey, kwa, eh, pa, kwa daw. Ipus.
Pus pagid.
Ipus na lang ha, video. Hmm. Nara mga idol, oh, oh. Na. Daming sulay bagyo mga idol. Ano? Ayun na, oh, naglaot na sila mga idol. Gabi na kasi. Pangtamban yan, pangtamban mga idol.
Kami.
Ito, ito po na idol. Huh? Huh?
Paswer.
Busubak.
Din.
Arap, arap gid.
Mag-asawa ata yun, mga idol.
Di, di ba to? Ako na to.
Malubot.
Di ba to? Ako na to.
Ha?
Ako da, para ka idol-idol ka.
Hmm.
Di.
Idol, idol ko. Eh, hindi, hindi, dali na di, dali na di. Dali na di. Hmm. Hara naman mga idol, oh, danggit, danggit.
Idol. Nagdaod, oh, ah, ah, hari na ang ami ami.
Hara danggit, oh. Nan.
Idol, silabay.
Din. Eh. Silabay din, maliit. Oh, daming danggit. Thank you, Lord. Yan. Maria pa kami.
Maria bata.
O, ayan na naman mga idol. Ayan, oh. Yan, yan.
Yan.
Ayan, sa last ano. Yan. Ah, isa pang area, no.
Pangarya, para may ulam na.
Hmm, pangulam ba? So mamaya na mga idol. Hmm. Ayan mga idol, pauwi na kami, gabi na. At salamat sa Panginoon, may pangulam din kahit konti lang. Ah, ayan si Boy Boy. Eh, nahiya. Pasensya niyo na mga idol ang ano, ang aming video. Kasi maalog yung bangka ba. Yun. Salamat sa pagsuporta, salamat sa lahat. Bye-bye mga idol.